Kabanata 5. Nag-away kayo ni Edward? Para bang hindi makapaniwalang tanong ni Lalaine kay Joyce. Nakangiwing tumango ang tinanong. Oo. Bakit? Muli usisa niya sa kaibigan. Nagalit siya sa akin dahil nalaman niyang kami pa rin ni Jeff. Pinagbintangan niya akong two-timer. Teka! Nalilitong putol ni Lalaine sa iba pang sasabihin ng kaibigan. Hindi mo pa ba binibreak si Jeff? Umiling si Joyce. Pero ang sabi mo'y makikipagkalas ka na kay Jeff dahil nga kayo na ni Edward. Tanong niya sa kaibigan. Nang matagal na hindi sumagot si Joyce, ay muling nangusap si Lalaine. Di ba, Joyce? Yun ang sabi mo sa akin. Natatandaan kong lahat ng mga sinasabi mo sa akin. Sabi niya pa na titig na titig sa kaibigan. Hindi niya inalis ang pagkakatingin dito na para bang natatakot siyang pagkurap niya o kaya'y sa pag-alis niya ng tingin ay bigla na lamang itong maglaho sa kanyang harapan. Eh hindi nga ako nakipag-break kay Jeff. Parang nayayamot na tugon ni Joyce. Eh bakit nga? Ayoko eh. Mabuti na yung dalawa ang boyfriend para may reserba. Anito? Hindi mo nga masisisi si Edward na sabihan kang two-timer dahil pinagsabay mo silang dalawa ni Jeff. Hindi malayong isipin ng tao na niloloko mo lang siya. Paliwanag niya sa kaibigan. Hindi kumibo si Joyce. Paano ngayon yan? Magsusorry ka ba kay Edward? Tanong niya sa kaibigan nang hindi ito kumibo. Over my dead body. Maigting nitong sagot. Otomatikong napakunot ang noo ni Lalaine sa narinig na isinagot ng kaibigan. Huwag mong sabihin hindi mo mahal si Edward. Nahayaan mo na lang siyang basta mawala sa'yo? Magkasunod na tanong ni Lalaine sa kaibigan.
May sinabi ba akong mahal ko siya? Tanong din ang ibinato sa kanya ni Joyce. Hindi makapaniwala si Lalaine sa narinig. Nakaramdam siya ng awa kay Edward dahil si Joyce ang babaeng natagpuan nito at minahal. Hindi ko siya mahal, no? Gusto ko siya, oo. Dahil sikat siya rito sa school natin. Gwapo pa't matalino. Pero si Jeff ang talagang mahal ko. Si Jeff na college dropout. Isang lalaking mayaman din na tulad nina Joyce at Edward, pero walang hilig mag-aral. Parang hindi ito marunong mangarap. Para rin si Joyce na puro pasarap lang sa buhay ang alam gawin. Ang kapal nga ng mukha ng Edward na yon dahil pinapipili niya pa ako between him and Jeff. Akala yata'y masisindak ako sa kanya, na siya ang pipiliin ko't hihingi ako ng tawad sa kanya. E di natauhan siya ng iba mukha ko sa kanyang pang pastime lang siya para sa akin at si Jeff talaga ang gusto ko. Anong sabi ni Edward? Nag-aalalang tanong niya sa kaibigan. E di galit na galit siya sa akin. Tinuro pa ako't sinabihang harot. Pero sino ba ang nagmukhang tanga? Hindi ba't siya? Inis na wika ni Joyce sa kanya. Ibig mo bang sabihin ay break na kayo ni Edward? Ano pa nga ba? Hindi maintindihan ni Lalaine kung bakit nakaramdam siya ng kasiyahan at kapanatagan ng loob sa narinig. Hindi naman sa umaasa siyang mababaling sa kanya ang pagtingin ni Edward. Alam niyang imposibleng mangyari yon. Pero at least, hindi na siya magsiselo sa kanyang kaibigan dahil ito ang nagustuhan ni Edward at hindi siya. Nang mga sumunod na araw nga, ay nasaksihan ni Lalaine ang pag-iiwasan nina Edward at Joyce. O kung magkatagpo man ang mga ito na hindi imposible dahil iisa lang ang eskwelahang pinapasukan nila, hindi maiwasang magparinig ang dalawa sa bawat isa. Siya ang naiipit sa sitwasyon. Gusto niyang batiin si Edward sa tuwing magkikita sila. Maging kaibigan ito kahit wala ng relasyon ang lalaki kay Joyce. Pero hindi niya magawa dahil sa tuwinay kasakasama niya si Joyce. Siyempre, kay Joyce pa rin siya papanig, kahit na hindi niya gusto ang ginawa nitong panloloko kay Edward. Masyado namang awkward kung kay Edward siya kakampi, samantalang si Joyce ang best friend niya. Sa bagay ay mahal niya si Edward, pero siya lang naman ang nakakaalam nun.
Nagkaroon siya ng pagkakataong makausap si Edward nang magkaroon ng meeting ang tulad niyang mga Girl Scout sa mismong eskwelahan nila. Sabado noon. At laking tuwa niya nang malamang may practice pala ang mga fourth year students para sa kanilang CAT ng araw ding yon. Habang kasama niya sa meeting ang mga kapwa Girl Scout at Boy Scout, ay hindi mapakali si Lalaine. Lumilipad ang kanyang isip. Si Edward ang naiisip niya. Nang sumapit ang tanghali ay nagkayayaan silang mga Girl Scout sa kantin para kumain. Nagpasalamat na nga lang si Lalaine na may ibinigay sa kanyang pera ang inang si Aling Corazon. Kung hindi, mapapasubo siya ng walang pera. Wala pa naman si Joyce dahil hindi naman ito Girl Scout na pares niya. Napangiti si Lalaine nang matanaw niya si Edward mula sa may pinto ng kantin. Nag-iisa lang itong kumakain sa mesang pang-apatan. Agad siyang nagpaalam sa mga kapwa niya Girl Scout matapos makapag-order ng pagkain. Ang balak niya'y kay Edward makisalo sa mesa. Bitbit ang kanyang tray ay tahimik na lumapit si Lalaine sa lalaki. Hi, Edward! May pag-aatubili sa boses niya nang batiin ng lalaki. Kunot ang noong nagtaas ng mukha si Edward. Pagkaraan ay tumitig ito sa kanya. Kumusta? Sabi muli ni Lalaine nang hindi magsalita ang lalaki. Nakatingin lang ito sa kanya. Parang galit na parang hindi naman. Masama. Alangan namang maging mabuti ang lagay ko pagkatapos ng ginawa sa akin ng best friend mo. Malamig nitong sabi. Pwede bang makishare dito sa table mo, Edward? Tanong niya. Nahihiya na kasi siya sa matagal na pagkakatayo sa tabi ng mesa ng lalaki. Isa pa'y gusto niyang ibahin na ang topic nila ni Edward. Huwag na lang pag-usapan si Joyce. Tutal ay wala naman ito ngayon dito. Ang dami-dami namang bakanting mesa rito sa kantina. Bakit dito ka pa sisiksik sa table ko? Inis na wika ni Edward. Agad na pinamulahan ng mukha si Lalaine sa tinura ng lalaki. Talagang napahiya siya dahil doon. At hindi agad nakahuma.
Siguro, ipinitin pa ni Edward ang karugtong na sasabihin at matamang tumitig sa kanya. Yung titig na nangungutya. Yung titig na tumatagos hanggang sa kaibuturan ng kanyang puso. May gusto ka sa akin, no? Napahumindig sa kabiglaan si Lalaine. Parang ibig niyang takasan ng ulirat ng mga sandaling yon. Dahil sa lakas ng boses ni Edward ay batid niyang hindi lang siya ang nakakarinig ng mga sinasabi nito, kundi maging ang mga kapwa nila estudyante na nasa hindi kalayuan lamang. At iniisip mo siguro na porke wala na kami ngayon ni Joyce, ay pwede ka nang umentra dahil baka sa'yo mabaling ang pagtingin ko. Edward, hindi totoo. Hindi niya na natapos pa ang ibang sasabihin. Tumawa ng malakas si Edward. Yung tawang nang iinsulto. Yung nangungutya. Pagak ang tawang yon na ang ibig lamang ay inisin siya. Ngunit hindi lamang siya naiinis ng mga oras na yon. Hiyang-hiya siya. Kung maaari nga lang na lamunin na siya ng sahig na kinatutungtungan para makatakas na siya sa lugar na yon. May gusto ka sa akin. Yun ang totoo. Pagdidiin ni Edward. Halata naman sa kilos mo't pananalita. Ngayon ko nga lang nabigyan ng pansin. But I'm sorry, dear, hindi kita type. At hindi kailanman matitipuhan. Baka kasi imbes na magselos si Joyce, ay pagtawanan niya pa ako dahil isang tulad mong walang kaganda-ganda ang ipinalit ko sa kanya. Kaya pwede ba? Stop pestering me? Pulang-pula ang mukha ni Lalaine. Ngunit hindi na lamang dahil sa inis o kaya'y sa kahihiyang tinamo niya, kundi dahil sa matinding galit na nararamdaman niya para sa lalaking lihim na itinatangi. Tingin nga niya kay Edward sa mga sandaling yon ay singliit ng langgam na pwede niyang tirisin anumang oras. Ibinaba niya ang tray sa ibabaw ng mesa. Didn't I tell you earlier na marami namang bakanting mesa rito sa kantin? Gusto kong mapag-isa, kaya... Hindi na natapos ni Edward ang iba pang sasabihin. Nagulat na lamang ito nang damputin ni Lalaine ang isang baso na puno ng soft drink na nagpapawis pa sa lamig at ibinuhos yon ng dalagita sa kanyang ulo.
Yan ang bagay sa'yo, Mr. Hambog. Baka kasi dahil sa lamig niyan ay maalis ang sobrang bilib mo sa iyong sarili. Hindi alam ni Lalaine kung paano siya nakaalis sa lugar na yon. Basta namalayan na lamang niya ang sariling wala na sa kanilang eskwelahan at naglalakad na pauwi sa kanilang bahay. May luhang pumatak sa kanyang pisngi at galit niya yung pinahid ng kamay kasabay ng pag-usal sa sarili ng isang pangako na kahit kailan ay hindi-hindi niya na papansinin pa si Edward. O titingnan man lang. Kalilimutan na niya ang lalaki. Pati na rin ang kanyang damdamin para rito. Mabuti na lang at 2 buwan na lang ay graduation na ng mga fourth year students na kinabibilangan ni Edward. Pagkatapos ng graduation ay hindi na nakita pa ni Lalaine ang lalaki. Ni hindi na siya nagkaroon ng balita tungkol rito. Pagkaraan ng 2 taon ay siya naman ang graduate. Valedictorian siya. Kaya tuwang-tuwa ang mga magulang niya. Sa kabila ng kasiyahan ay may kahungkagan pa rin nararamdaman si Lalaine. Mas masaya siguro kung kasama rin niyang nagtapos ang kaibigang si Joyce. Pero 3 months before graduation ay bigla na lamang nawala ang kaibigan niya. Hindi niya alam kung saan nagpunta. Nang sadyain naman niya ito sa malaking bahay ng kaibigan ay hindi siya pinapasok ng maid. Wala raw doon ang kaibigan niya. Nagbakasyon raw sa ibang bansa. At higit din siguro siyang masaya kung nakita niyang nanonood ng kanilang graduation si Edward. At makita nitong sinasabitan siya ng medalya. Kahit kasi nagkaroon sila ng alitan ni Edward, ay hindi nagbago ang pagtingin niya sa lalaki. Hindi nasunod ang kanyang isip na kalimutan na ang lalaki. Mahal pa rin niya ito, gaya ng dikta ng makulit niyang puso. Ngunit batid niyang galit na galit sa kanya si Edward dahil sa tinamo nitong kahihiyan sa pagbuhos niya ng soft drinks sa ulo ng lalaki. Hanggang ngayon nga ay parang naririnig niya pa rin ang tawanan at kantyawan kay Edward ng mga kapwa nila estudyante sa kantin na nakasaksi ng insidenteng yon.